December twenty-one, twenty twenty-five, three days of darkness sa buong mundo. Hello mga Mars, welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Kilala niyo po ba si Elizabeth Oropesa, mga Mars? Siya po ay veteran actress ng Philippine showbiz industry. May napanood po kasi ako sa Black Ops, mga Mars. At first time ko tong narinig, itong sinabi niya. Si Elizabeth Oropesa ay isa na siyang psychic ngayon. Marami siyang nakikita, may nakakausap siya. Ganun, ganun na po siya ngayon, aside na actress po siya. Itong sinasabi niyang three days of darkness. Nakakatakot ito mga Mars, kung totoong mangyayari nga ito. Sabi nga niya, thirty years ago ay alam na niya ito. Pero walang makapagsasabi kung kailan maganap. Kaso lang, merong kumakalat ngayon na magaganap daw ang three days of darkness sa buong mundo ngayong December twenty-one, twenty twenty-five. Kaya nagulat si Elizabeth Oropesa sa ganitong kumakalat. Kaya sabi niya, uh, wala namang ibang makakaalam kung kailan kundi ang ating uh, Panginoon na si Jesus Christ. Sabi niya, mas maganda na rin daw na maging handa tayo. Sabi pa niya, dapat daw ay meron tayong uh, blessed candle. Kasi three days nga daw na madilim ang mundo, uh, magulo daw yan, walang ilaw, lahat. Kaya hindi daw magagamit yung mga solar. Basta ang binanggit niya, blessed candle.
At yung may mga sakit, dapat daw ay maghanda, lalong-lalo na sa mga gamot kasi yung three days daw na yan ay sobrang gulo daw po yan kung ito ay mangyayari. Ang nakakatakot lang dahil mayroong, ah, nagpapakalat na December twenty-one, twenty twenty-five mangyayari ito. Sabi pa ni Elizabeth Oropesa, masyado, masyado na daw kasing magulo ang mundo. Ah, alam mo yung sobrang gulo na, marami na ang nangyayari. Kaya sabi niya ay dapat nga daw ang mga tao ay magbalik loob na at matakot na sa Diyos. Oo nga, pansin ko lang, ang mga tao talaga ngayon, parang feeling ko, hindi na sila natatakot sa batas ng Diyos. Kasi kung makagawa sila ng kasalanan o mali, parang okay lang sa kanila, hindi nila iniisip yung mangyayari. Kaya ayan, ah, nakakatakot siya kung iisipin. Kahit sabihin mong tatlong araw lang ito, wala namang masama kung tayo ay maghanda ng tubig, pagkain, gamot, ilaw, yun, kandila nga daw. Yun lang mga Mars. At ito po yung video, bahagya lang ipapashare ko lang sa inyo mga Mars, ang sinabi nga ni Elizabeth Oropesa sa kanyang account sa Black Ops. Ito po yun, pakinggan po natin.
Ko marami nang nagtatanong tungkol dun sa three days of darkness. Yung tatlong araw at tatlong gabi na magdidilim ang buong mundo. Matagal ko na pong alam ito. Prediction ng mangyayaring three days of darkness, si Ama lang po talaga nakakaalam. Si Ama lang. Kahit po si Jesus, hindi niya alam. Sinabi niya, si Ama lang ang nakakaalam. Pero dapat nakahanda pa rin. Dapat po meron kayong kandilang sagrado. Kasi lahat po ng kuryente, lahat ng, kahit solar hindi aandar.
Ayan
Handa po kayo ng maraming tubig, posporo. Magpa-bless kayo ng kandila. Yung mga may sakit o meron mga uh, iniinom na gamot araw-araw, maintenance po ba? Bumili na kayo ng marami-rami.
po. Kaya tayo po ay magdasal mga Mars.
And that's it, mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, share, and subscribe for more scoops. Bye!